Mali po yung ginagawa niyo, Senador. Kung gusto po ninyo kami makaharap, sige, dalahan ko kayo ng ilang libong Aeta dyan. Ako po, sa napanuoran ko yung pag-interview ni Risa Hontiveros, mali po yun. Bilang isang senador, dapat surihin po talaga yung kung ano yung dapat niyang sabihin. Alam po ninyo kasi, ako, hindi naman po sa binabackupan ko ang aming mayor, pero kaya naging malakas po yung kwan ng aming mayor dahil may PAGCOR na po yung anong yung kwan, yung may permit ang PAGCOR. Dapat ang tirahin nila doon yung PAGCOR. Siyempre po ang mayor bilang isang tao ng Bamban, sino naman po siya sa kanyang nasasakupan? Lalo-lalo kung ano man po ang dapat maitayo na hindi siya magbibigay permit. Kaya lang po, yon ang dapat banatan ni Risa Hontiveros, si yung mga PAGCOR na yan. Kaya ako po, baka Madam Risa Hontiveros, ito po, katutubo po ako, purong katutubo. Ako po yung hari ng Aeta dito sa Bamban Tarlac, doon sa CADT 025. Pakiusap ko naman po sana na hindi po ganyan ang pagmamaltrato ninyo sa amin, Mayor. Kasi po masyado na, pati po yung kanyang pagkasilang, pati yung kanyang pag-aaral. Bakit ba ho wala ba hong karapatan? Kagaya ko po, alimbawa, ako isang Aeta. Wala ba ho akong karapatan mamuno sa isang bayan o sa isang pinakamataas na posisyon? Makikita po ito, Senador, kakayahan ng tao. Kahit na nga nag-aral siya o ano siya, kung hindi po mamakatao ang kanyang ginagawa, hindi makatarungan ang ginagawa niya, talaga pong okay naman yon. Pero kagaya po ng aming mayor, siya pa po kasi ang mayor na nakaupo na naging maayos ang Bamban. Lahat po, pangangailangan, may Jollibee na po kami, may McDo. Ayan, patapos na po ang aming munisipyo. Nga, ano ba ho yung plano nyo? Palitan na naman, bigyan naman ninyo kami sakit na ulo na mag-mayor na magpahirap sa amin. Kaya kami po, isa kami sa isa po kami na hindi titigil. Suportado po kami gusto sa aming mayor kay Mayor Alice Guo.
Yun. Yung pong mga kaganapan ngayon sa Senado, parang kine-question yung kanyang nasyonalidad. Si Mayor Alice Guo ho ba, nakita ho ninyong lumaki dito sa inyong bayan sa Bamban Tarlac?
Opo, opo.
Dito po lumaki na yan. Kaya ako po, yung pagkosyon nila sa kanyang pagkatao, pati po yung kanyang personal na pag-aaral o ano, mali. Mali po yung ginagawa niyo, Senador. Kung gusto po ninyo kami makaharap, sige, dalahan ko kayo ng ilang libong Aeta dyan. Sana po naman pagbigyan po ninyo, oh, hindi naman makinig kayo doon sa mga tao naninira sa kanya na wala namang ginagawa mabuti po dito sa bayan ng Bamban. Si Mayor Alice Guo po, pag-upo niyang pag-upo, ayan po maayos ang aming bayan, maayos po lahat-lahat. Ngayon po, kaya wala po kayong karapatan na obligahin ninyo siya, pakialaman niyo yung ano-anong buhay niya. Basta't kami po kailangan namin siya dahil siya ang nakita namin mayor na naging maayos dito sa bayan ng Bamban.
Yun, okay. At sa ating mga kapatid na katutubo, in particular po, ano po ang nagawa ng butihing mayor ng Bamban, Tarlac, si Mayor Alice Lirgo? Ano po naitulong niya sa inyo po?
Ay, malaki, sir.
Opo.
Malaki po, lalo-lalo po ang aming anak. Ayan, marami nang natututo dahil may sarili po silang bus, may sarili silang service, iatid. Atid sundo po yun. Pagkatapos, lahat wala pong hanapin yung mga magulang. Kaya dito po, talagang si Mayor, yan po yung nakita ko dahil ako po may edad na rin ako, sir. 68 na po ako, pero siya lang po ang nakita ko nag-inserbisyo na maserbisyo sa aming bayan. Kaya po, sa loob ng dalawang, halimbawa, pag tinapos po niya ang kanyang term, ay marami na po, mayroon na pong abogadong Aeta, mayroon ng gurong Aeta sa pamamagitan po ng aming mayor.